Hello guys! Ngayong araw nga ay pupunta kaming Taguig kaya samahan nyo kami, tara! Bibisita nga kami sa aking classmate nung elementary. Heto nga yung classmate ko na hindi niya nga ako nakakalimutan mula noon. Ngayon nga lang kami magkikita ulit makalipas nga ng anim na taon. Kayo guys, meron pa ba kayong mga kaibigan na hindi kayo nakakalimutan kahit sa mahabang panahon? Akala ko nga dati nakalimutan na ako ng kaibigan kong ito. Pero hindi pala, marami nga lang daw kasing nangyari sa kanyang buhay. Sasakay na nga kami ng train papuntang Taft Avenue Station. Pag akyat nga namin, hindi namin naabutan ang train at nakaalis na. Mag-aantay ka muna kami sa susunod na train. At heto na nga, may parating na na train at sasakay na nga kami. Pag upo nga namin, itong si Bunso nagtakip agad ng ilong dahil ayaw niya nga sa aircon. Pagdating nga namin dito sa may Taft Avenue, nagantay nga kami ng Grab na sasakyan namin papunta doon. Medyo madilim na nga pagdating namin sa bahay ng aking classmate, kumpare at kaibigan din. Pagdating nga namin dito sa kanyang bahay, nagpahinga muna kami bago nga kami maghapunan. Ramdam na ramdam mo nga ang pag-welcome sa kanyang bahay dahil asikasong asikaso niya kami. Huwag na kayong magtaka kung ganito kadilim ang kanyang bahay dahil hindi nga siya mahilig sa puting ilaw. Tignan niyo naman kung gaano kalinis at ka-organize ang kanyang mga gamit sa kusina. Nang makapag-ready na nga siya ay kakain na nga kami at lechon manok nga ang aming ulam ngayong gabi. Pagkatapos nga namin kumain ay dito na nga kami pinatulog sa kanyang kwarto at sobrang lamig nga rito. Bukod kasi sa aircon, may electric fan pa na nakabukas. Paggising mo nga sa umaga, heto na naman, may nakaredy ulit na pagkain. At hindi nga lang yan ang aming almusal dahil nagluto pa nga siya ng ulam. Luncheon meat, corned beef, at saka yung natirang lechon manok kagabi. Maraming salamat sa blessing, kaya kain po tayo mga mare at pare. At siya na nga lang din ang naghugas dahil nga sa bisita kami, ayaw niya kaming pahugasin. Kain tulog nga lang ang ginawa namin dito sa bahay ng aking friend. Magluluto nga ulit sila ng aming tanghalian. Ganyan nga kabisi ang aking friend para nga kami ay mapagsilbihan niya sa kanyang bahay. Ultimo plato nga ay siya na ang nagre-ready at eto nga ang kanyang niluto, pork steak. Kain po tayo ulit mga mare at pare. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpahinga muna kami at uuwi na nga lang din kami sa bahay. Maraming salamat aking kaibigan at nakapasyal din kami sa iyong bahay dito nga sa Taguig. Pag uwi nga namin, sumakay kami nga ulit sa Grab. Nag-L R T nga lang din kami pag uwi. Kahit papano nga ay nakapag-relax kami sa pagpunta namin sa bahay ng aking kaibigan. Maglalakad na nga lang kami mula dito sa L R T station papunta sa bahay. Heto nga ang kanyang mga pinauwi. Sobrang dami. Hanggang dito na lang guys. Sa uulitin. Bye-bye. Matsala.